Mayome! Aso na to! <laughs> Mayome! Atuwaran At ko dito si Dura, Ing na ko nga, palit ba sila o litson nga manok? Sige pa, anton ako siya na ako si Dura. Minta ha! na si Elsa o si Ariana. Mayome! Ah! siya dito sa manok. Sige, Yume. ato naman kay Hapo na Pia. Pagdali na, Yume. Kay gabi Sige, Ilsa, na. Sige, ilasan. Tunan ako si Tudora. Asa manimu, si Mayumi, man yung wato si Mayome na kang man? O ka ni Papa, oy! Sige, panugo! Yume, asa man kang wato? Singit-singit, <laughs> Basi kikau lagi tobal. Ah. Kamu kan ni mati tu. O saan naman may ume? Dile, lagi kumu pala itong kicharon! Kinain na lang sa manok! What? <laughs>